BINI Sheena, 'di lang P-pop artist, babandera na rin sa aktingan sa M M K. Alright! Kung di pa po kayo nakapollow, follow and share lang po para sa news update. Salamat! Pinatunayan ni BINI Sheena Catacutan na hindi lang pang P-pop ang kanyang talent dahil babandera na rin siya sa aktingan sa kanyang sariling life story sa ikalawang episode ng comeback ng Maalaala Mo Kaya. Sa kanyang naging panayam sa A B S C B N News, inakala niya noong una na pinaprank lamang siya ng management noong sinabihan siya sa i-ere ang istorya ng kanyang buhay sa M M K. At nang mapatunayan nga na hindi prank at totoong may palalabas ang kanyang istorya ay nakaramdam si Sheena ng excitement. Ngunit nang sabihin sa kanya na siya mismo ang magpo-portray sa sarili ay nakaramdam naman siya ng anxiety. Kasi, kasi nga po, zero experience ako sa acting, pinaka-acting experience ko na yung sa mga brand shoot shoots, pero sobrang babaw lang doon. Happy, sad, doon ako kinabahan nung sinabihan ako ni Direk na ako na, makakaangal ba ako? Chika pa ni Sheena. Agad nga siyang sumalang sa acting workshop kasama ang acting coach at veterana actress na si Malu de Guzman na na-enjoy naman niya. Ngunit nang sumalang na sa unang araw ng taping ay kinabahan na si Sheena, ngunit malaking tulong sa kanya kanyang acting debut ang mga artistang naka-, nakasama niya, lalo na ang gumanap bilang kanyang ina na si Angelica Panganiban. Una naming pagkikita, naiyak na agad ako kasi super kamukha niya si Mami. Kakahulma, kahit sobra po. Nung nagsuot pa siya ng mga pormahan ni Mami, sabi ko, oh my gosh, kaya ko ba ito? Kasi yung scene, yung scenes namin happy pa eh. Pero naiyak na ako, lahad pa ni Sheena. Ngunit matagumpay naman itong nagawa ng dalaga at ngayon super happy ito na maikwento na niya sa madlang people ang kanyang pinagdadaanan bago ang pamamayagpag ng kanilang grupo. Amin pa ni Sheena, pangarap niya pati ng iba pang mga BINI members na maipalabas ang kanilang life stories sa Maalaala Mo Kaya. Pangarap ko to, pangarap ito ng BINI. Gusto nga namin buong two months kaming BINI lang. Every Saturday, super excited, say pa ng dalaga. Mapapanood ang life story ni BINI Sheena ngayong Sabado, May two, eight thirty p m sa Kapamilya Online Live Kapamilya Channel at A to Z. At yan ang totoo. Alright. Thank you for watching po. Follow for more videos. Salamat!